Ayun, mga ka-radyo, kantena at iba pa. Tayo ay gumawa ng patch cord. Yan. So, nagmintis ako. Ayan. Nagmintis yung aking sukat. Dahil ang kinalabasan niya ay forty-eight ohms. forty-eight point four ohms. one point one six ang S W R. Dapat yan ay flat one. Dito pa lang sa patch cord dapat ay nakatono na. Okay, so nagmintis ako. Ngayon, puputulan ko pa ulit yan para makuha ko yung fifty ohms. Gaya nitong patch cord ng ano. Ito, patch cord ng Nano V N A. Susukatin natin yan. Ha. At yan ay eksakto. Ito, fifty ohms ito. Okay. So, ayan na. Ayan na. So, fifty ohms. Maliwanag na maliwanag, fifty ohms. Ayan. fifty ohms. Tapos yung kanyang phase angle ay sixty-four. Okay. So, ayan. Doon naglalaro yung kanyang phase angle. Ang gagawin ko, tatry kong gayahin itong haba nito. Yung haba nitong patch cord na to, tatry kong gayahin. Pero sana ano, uh, masukat ko ng maayos, matsambahan ko. Ang mangyayari dito sa aking patch cord na to is putol-putol. Okay. Hanggang makuha yung totoong tono niya, na makuha niya yung fifty ohms. Okay. Yun lang. May ano pala, may additional nga pala ko. Oo, gawa ng ito ay susukatin muna natin ng multi-tester kung ano ang kanyang ohms.
Ah, fifty-one. So, pag dito sa, sa ano, sa tester, fifty-one. Pag dinaanan natin dito sa Nano V N A, naging fifty siya. Ibig sabihin ay hindi yung aking multi-tester ay hindi accurate. Okay? Kahit hindi mo naman padaanin ng Nano V N A ang pagtutono. Ayan o. Basta may multi-tester ka, pwede na. Ayan o, fifty ohms. fifty point zero, fifty point three, one point zero one ang S W R. Dito sa aking tester ay fifty-one ohms o fifty point nine. Okay. Titingnan ko naman itong aking uh, pinantotono sa antena na coax. Yan. Ito ay twenty meters na coax. Then, fifty-one ohms, fifty-one point one. So same. Okay. Ngayon papadaanin natin ng Nano V N A. Ayun o. Mintis din ako ng kapraso. one point fourteen. Ang ohms niya ay fifty, eh, forty-six. one point fourteen. Ang ohms niya ay forty-six. Kita nyo ba? Ayan o. forty-five point nine, one point fourteen yung S W R. Ako pa pala ay magpuputol dito. Okay. So, mahigitin talaga na ang ating mga coax ay naitutono din. Pero itong forty-five point four six na to ohms, hindi na ito masama eh. Hindi na ito ganong kalayo. Kaysa yung coax mo naman ay nasa thirty-five ohms lang. Hindi na masama yung ganyan. And ang S W R naman niya is one point four. Ayan. Pero nasa one pa rin, nasa one pa rin.
Ayan. Okay. Dito sa dulo pala one point fourteen. Ayan, dulo one four, one four four flat. Pero pag uh, nilagay mo center one four five, yan ang ano niya, S W R forty-seven, nagpo forty-seven, tapos one point zero eight. So hindi na masama yan. Yan ganyang tono ng coax.